Ah, bumaliktad pala, oh. Bumaliktad pala. Bumaliktad yung truck. Ah, galing yan, sir, sa taas? Madulas siguro, ano?
Nawala na preno eh.
Ay, nawala ng preno? Ay, putragis. Nawala ng preno, oh. Sino ang driver niyan? Sino ang driver niyan? Kayo po ang driver? Na ano yun? Nawala ng preno, sir?
Wala ng preno.
Saan ba nawala ng preno? Galing doon sa taas?
Dito. Dito may poste.
Ah, sa may poste? Buti lang naibangga mo doon, wala nadisgrasya. Sino ang kasama mo sa ano? Tatlo kayo?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang kayo? Mabuti nakaligtas kayo. Ano, tumalon ka? O hindi?
Doon lang kami sa loob.
Doon lang kayo sa loob, hindi kayo tumalon? Oo. Buti na lang. Buti na lang, ligtas kayo. Pasalamat kayo sa Diyos. Ay, ligtas kayo.
Muntik pa natin yung manakaw.
<laughs> Swerte, swerte. Okay, okay. Buti may barangay na dito. Sir.
Okay na, boss. Sige.
Kasya.
Luwag. Diretso na, diretso.
Ito yung gasolina, oh. Ay, krudo yan.
Okay.
Huwag na tumihaya ang krudo, ano?
Sige.
Iba yung plate number nito. RDJ 931. Nawalan to, sir, ng ano, preno. Nawalan ng preno dito sa ano.
Sige, ahon. Dahan-dahan lang tayo, boss, ha. May ano, may mga sige. Side mirror, boss. Kunin natin para hindi magalangan.
Tagas krudo.
Boss, side mirror. Yan na lang.
Side mirror to. Kasi ano yata? Paling mo muna side mirror.
Ay, ano yung kasama din yan? Mabuti.
Rescue lang yan.
Ah, rescue dyan. Kayo ang hihila.
Hindi.
Ah, ayun yun. Yun ang hihila.
Ano lang, talagang kalakal nila.
Ah, dulas to. Oh, dandahan ka, bro.
Ha?
Dandahan ka, bro. Bapadulas yan.
Bakit?
Ha?
Cellphone, mahulog.
<laughs> Oh, bahulog ang cellphone, no? Ay, ang mahal-mahal yan eh, oh. Anak ng di bali mawala ang pera mo. Huwag lang cellphone. <laughs>
Kumusta yung driver? Okay lang.
Oh, walang ano. Walang nangyari sa driver. Magaling ang driver. Buti na lang, oh. Wala siyang sugat. Sir, ano pangalan mo, sir? Makikita mo to sa YouTube channel. Ha?
Toto.
Ha?
Toto.
Toto, ano apelyido?
Romero.
Romero? Ah, siya po yung ano, siya yung driver po ng truck. Ah, sige. Yun na yung hahatak. Hahatakin na.
Gigilid lang natin, ha. Gigilid lang natin para marami makadaan na maayos na.
Buti may ano may tutulak ng ano, nandito yung ano, backhoe. Ano, sir? <laughs> Ha?
Pinakuha namin to sa baba. Pinakuha namin to sa baba.
Ay, okay, oo.
Tapos matatagalan pa yung album nila.
Oo. Ayan, sigurado yan. Malaking tulong yan.
Buhatin na yan.
Tumutulo pa ang ano, krudo. Oh.
Sa tayo magpapakita ng kalsada.
Nawala ng preno. Mahirap pag nawalan talaga madulas dito eh. Nakaraan nga, di ba?
Pangatlong beses ito dito.
Oo, marami. Nung ano, ginagawa pa lang to, daming na-accident dito.
Stop na tayo, boss. Stop na. Okay, wala na. Last na to, last.
Okay.
Last na yan, last na. Halika na.
Kaya, sige.
Tayo. Hihilahin yan, hihilahin. Hop. Paano hihilahin ng bulldozer yan? Backhoe. Backhoe tawag yan, ano? Backhoe. Galing talaga, ano? <laughs> Yo, paano iniikot?
Konti pa kaya? Konti pa daw. Konti pa kaya?
Konti pa, para marami.
Kaya kalawin nila, gaggan yan eh. Yung dump truck na puno ng buhangin, dalawang
Patatayuin niya yon.
Hindi, walang preno yun eh.
Ah, walang preno. Igigilid lang. Ay, igigilid lang.
Okay na, boss. Thank you very much.
Ano eh, patatayo? Ay, di pwede itayo, ano?
Parating na yun po, para may...
Pwede itayo yan, kasi
Ay, di pwede, ano? Oo nga, baka biglang gumulong, ano?
Boss, thank you.
Thank you, sir.
Salamat.
Thank you, thank you very much. Happy na, nakagilid na yung truck. Pwede makabante.
Wala lang preno, kinabit niya lang.
Ha?
Kinabit niya lang.
Oo. Bantay, bantay. Dandahan. Madulas. <laughs> Madulas. Dandahan, madulas. Oh, nawala ng preno, sir. Nawala ng preno. Nawala ng preno. Dandahan po, madulas. Dandahan po, madulas.
Buti na lang may ano, may backhoe, naghila, sir. <laughs>
Buti may di ba ko?
At saka swerte rin ng driver, sir.
Ha?
Swerte ng driver, hindi siya na ano.
Oo, hindi na ano, hindi na.
Dandaan lang, dandaan. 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 Dahan-dahan. Sige, sige. Sige, dahan-dahan lang. Dahan-dahan, may sumimplang, nawala ng preno. Ah, dito na ambulance, mabuti lang, wala nangyari. Talis na tayo. Ah, sir, tapos na po. At nakagilid na po yung ano, yung truck na nawala ng preno dito sa Barangay San Jose. Sa may ano to, sa may Tansa Dos.
Prayer.
May papuntang Prayer Mountain.
Biro mo, sa side niya pa tumumba.
Oh, sa side niya, oh, hindi na paano yung ano driver, pati yung kasama niyang isang tao. Hindi na aksidente, kundi maayos ang kalagayan nila.
Walang sugat.
Nataranta siya eh.
Oh, nataranta.
Oo, eh.
Talaga, pag nawalan talaga sir ng preno, ang sakyan.
Pinatay pang makina.
Ah, magaling.
Sabi ko, dapat di mo pinatay ang makina, nag-engine brake ka.
Oh, yun. Oo. Engine brake lang.
Kaya, pinatay mo yung primera, hayaan mo sumigaw ang makina.
Oo.
Para alalay.
Oh, engine brake lang. Kaya lang ang ano ng problema nun sir, kung palusong na walang preno, yung baka sa lubong.
Hindi, pag may engine brake, maantala ang pagtakbo niya.
Oo, dandaan.
Oo.
Primera. Tara.
Ay, pinatay niya ng makina.
Oo.
Parito.
Ay, dito siya tumama. Ay, oo nga, no. Tapos gumanon.
Niliko niya doon.
Niliko niya doon. Doon sana niya ibabangga. Doon niya sana ibabangga.
Siguro mabangga niya doon sa kahoy.
Wala, babaliktad din.
Oo, babaliktad.
Paakyat eh.
Kaya ito, delikado tong area na to eh.
Eh,
Lalo madulas, oh.
laging may kwan dito na aksidente.
Lalo may aksidente eh. Palusong kasi to.
Tabi, tabi, tabi.
Itong lugar na to.
Tara.
Tara, dito tayo.
Tara na tayo.
Dito tayo sa baba.